Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, samahan niyo ako mga ka-junk. At mag-iikot na naman tayo sa mga suki natin. Ayan. Ready to go. Ayan mga ka-junk, let's go. Ayan mga pa tayo, dala natin yung timbangan natin. Maikutan natin yung mga hindi natin naikutan ng <laughs> mga nakaraan. Pakalipas yung bagong taon, wala pa tayo nakakaikot sa mga ibang ano natin, suki natin. Kaya sikapin natin maikutan. Kaya mga ka-junk, tara, let's go.
Peso yan.
Baka bukas doon ako sa inyo. Ang dami kasi naikutan, nahirapan ako.
Kuya, punta mo yung bahay ko. Kuya, kasi may TV ako doon na ano.
TV ka na?
Oo.
Anong TV?
Hindi nga nabili ng TV.
Oh, nabili na.
Yung may ano.
Ay, tinan mo yung TV ko.
Ha? Ah, bakit?
Binibili mo ng 50.
Eh, pag mga old model kasi, ganun talaga bili ha.
Oo, old model.
Ay, nabili mo yung malaki 500.
Oh, yun. Ha?
Yung TV malaki. Ano yung ano yan? Anong model yun?
Ano yan?
Touchscreen.
Ah, LED.
Ayaw nang umano eh.
Pag mga LED.
Ayaw na magtao.
Oo.
Kano?
Pag mga ganyan kasi, ano na kasi ngayon, board lang kasi kinukuha niyan. Oo, mga board lang. Wala na tayong tanso nakukuha dyan.
Ayaw na magtao.
Kaya, mura lang ang kuha natin dyan.
Ano nga?
Ano ba, ilang inches? Ilang inches?
45 inches.
45. Ayun, pwede kong kunin ng mga ano yan.
Yung flat screen.
Mga 60, gano'n. 60.
60, mura naman.
Oo, ganun talaga, madam. Kasi sa akin, wala, mura, mura lang din <laughs> per kilo lang kasi yan, madam, yan eh. Oo, per kilo. Totoo yan. So, kaya wala. Magugulat ka ngayon sa presyo. Kasi ano yan, disposable kasi yan. Hindi katulad ng mga luma. Meron kasi nakukuha ang tanso yun. Eh, ngayon wala yan. Board lang ang nakukuha dyan. Board lang. Oo. Oh, sige, sige.
Ito pa, oh, dalawang ano, oh, kalan.
Oo, sige. Sige, sige. Oo. Ay, suki natin mga kadya. <laughs> Ay, binawa na. Mga 1.5, yun, maraming bote.
Kano isa niyan? Yung
Ayan. Mga bote, napakadaming bote. Ito na. Okay. Lagyan mo na. Lalagyan ko. Ayan, ito naman mga kadyan. Maraming bote. So, bote. Ito ang green pala, hindi nakukuha ito. Ito. Ito bubog eh. Okay. Bagong taon pa ata to. <laughs> Ang dami. Ang dami. Ay, sorry. Ayun yung rin. Bilangin natin.
Na, puro Ginebra, puro Ginebra talaga. <laughs> Dami. Ayan. Ah, dito tayo, pumasok natin dito yung mga suki natin sa street na to kasi hindi pa natin naiikutan. Oh, hanggang 6 na piraso lang. Hanggang 6 na piraso. Oo. Sige, lagay mo na dito. Okay, round up na lang natin. Yan. Tapos, madam, meron din Wilkins. So, Wilkins.
Ay, kuya, nandiyan ka na!
Oo, oh, nandito na ako, madam. Oh, yung ano mo, kalakal mo. <laughs> Ito, dami dito eh.
Para akong may mga bakal-bakal dito, kuya.
Sige. Sige, madam. Oh. Labas mo, madam. Kukunin natin. Oh, oh, daming gin.
Daming gin yan ah!
<laughs>
Halata!
Ay, oh, ito muna.
Mga kabataan yan, ng bagong taon.
Sa bote muna, sa bote. Ay, sa busing. Dadaan ka dito, busing. Dadaan ka? Ay, sige, sige, sige.
Dadaan ka sa bahay ba?
Ayun lang.
Ay, hindi, hindi.
Di pa yung ruta ko. Dito kasi ang ruta ko.
Ah, sige.
Baka bukas, daanan kita doon.
Ah, sige.
Bukas, ha? Oo, sige.
Nakaraan kita ko.
Sige, busing. <laughs> Wag ka muna tumakbo. Kaway ka nga. Eh, kaway ka, kaway.
Tamad ka eh. Nakaano na ako dyan eh.
Oo, oh, hindi na. Sige na, kaway ka na. Kay, oh, para magpag vibes. Kaway yan.
Hi, kuya. Loko ka. Grabe, sabi.
<laughs> Okay.
Wala.
Ano ito?
Ay, di papel. Okay lang yan kahit di mo bayaran.
Ay, hindi, puro papel to.
Okay lang. Oo,
Hindi, okay, babayaran kita. Huwag ka mag-alala.
ikaw, kuya. Na ano ka eh.
<laughs>
Nang ano ka eh. Ano ka talaga.
Bakit hindi mo pa isabay? Sabay mo na. Ano? O, sige, balikan na lang. Eh, kung ano, kung hindi pa talaga. Ilan yan, Boboy? Ha? 9? Oh, 9. May 9 ka. Sige, lang. Para tayo. Ha? Ah, marami ka pa tatanggalin. Sige, susunod na lang. Okay. 9, 9, Buboy. Sige lang muna, <laughs> Dito lang yung ano natin. <laughs> Ayan. Ito, dami natin kalakal dito sa mga sukay natin. Ayan. Mapakaway natin si Mano para makita.
Hello! Para ba yung suklay?
Pinapanood mo naman ata ako eh.
Oo nga, nanood na sa ko nandun.
Oh, ayan.
Nakita ko dun ah.
Oo nga. <laughs> Ayan, thank you.
Nagkapera ka na rin doon?
Oo, ayan, oo. Wala pa naman, pero tiyaga-tiyaga lang tayo.
Oo, ganun man yan. Yung lagi doon nagla-live.
Oo, kaya nga. Oo.
Di ba nga, sa una, maliit pa lang hanggang sa lumaki na lumaki.
Oo. Oo.
Basta lagi lang daw nagla-live yun.
Kaya nga.
Makaano, magkapera. Malay mo, di ba?
<laughs> Malay.
Diyan ka na yumaman.
Oo, sana nga, sana. Makatulong tayo, makabigay tayo ng mga ayuda sa mga sukay natin.
Correct. Yes.
Ayan. Okay, thank you. Thank you.
Thank you.
Oh. Salamat. Oh, oh, be. Ang dami, be. Oh, oh baby, may pang-biscuit ka na. Okay. Pang-biscuit na, baby.
Baby, oh.
Diba, dami pa dyan.
<laughs> Ala, dami. Dami ng ano, peras, baby. Oh, dami mo ng pera. <laughs> Meron pa wala dyan? Meron pa? Ay, ito. Ayan. Ayan. Ayan na, baby. Ayan na, baby. Ayan. Kaya para makapambili tayong biscuit, ano? Tinapay. <laughs> Ayan. Ito, mga dyan. <laughs> Ayan, sabi natin ano. Ano, ay, di ba nabigyan ako ng ano, subscribe. Nagbigay pala ako sa iyo papel, wala pa ano. Mamaya magbigay nga ako. Subscribe mo ako sa YouTube channel. Natin. Ay, ibinta mo na, bossing. Uho. Ilang piraso? Nabila na, di pa? Nabila na. Mga tubig lang ito gamit, no? Mga tubig lang. Sige. Oo, oo. Mga kadyan, ito, mga planggana. Ay, mga planggana, mga bote. Madam! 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 Bigay mo ako kay mama mo, bigay mo kay mama mo to. Subscribe niya ako sa YouTube saka sa page ha. Yan, sa Tony Boy Junkshop Vlog. Yan. And thank you. Ako nag-ikot-ikot. Ay, priority ko na nga yung mga nakausap ko. Oh, sige, sige na ito. Yan, 5 piso yan. Yan, mga absolute na yan. 5 piso. Yan, dami. Mga absolute. Yan. Sige, mo. Eh, ano ka dyan? May panali ka. Talian natin. Oo, sige. Oo. <laughs> Hindi naman. Na ano lang tayo, nagkaroon lang tayo ng aberya. Nagka-aberya lang ano natin panghakot. Oo. Dami. Dami mga absolute si Busing. Dami mga kadyang, ano, mga absolute. Ayan. Yan pa, si Busing. Ayan. Ilagay mo siya, Busing. Ayan, mga 18. 18 na lahat. Meron pa? Wala na. Meron pa? 18. Ayan, Buboy. Okay. Ayan, Buboy. Lagay mo muna, Buboy. Oh. Baba muna. Baba muna. Baba muna muna. Ayan. Dito ka muna, Buboy. Piso ka doon. <laughs> Oh, oh, kaway mo si, kaway, para makita ka sa YouTube. Ayan, nakasubscribe yan, di ba? Yan. Panoorin mo yung mga videos natin. Yan. Ayan, kaway ka, Buboy. Buboy, kaway. Yan. Wala. <laughs> Ayan. Para makita kayo sa YouTube. Oh, ayan, sa page ko. Ayan. Thank you. Ayan.
Uy, ano to, boy? Ah, pipiliin natin, boy. Piliin natin. Yan. Ayan, nakakuha tayo mga kadyang, ayan, mga TV. Ito, may TV tayo, dalawang TV. Oh, dami. Daming mga plastic, 1.5. Okay. Pa, may mga bote pa.
Ah,
Hindi, ito.
Ah, ito lang.
Ito, 5 piso kuha ko nito. Yung mga sa tubig lang to, di ba? Ito, 5 piso.
Oo, yung mga ganito sa suka yan.
Ayan, tinitimbang lang yan, 5 piso.
Okay lang. Para lang walang kalat. Ano pala si Kuya?
<laughs>
Nagbablog din si Kuya, nagbablog.
Oh, ito. Ito, pasok pa to. Sa 5.
Ito, ito, Kuya.
Pasok pa sa 5. Oh, yan. Yan. Okay, yuyupiin para hindi na ano. Ayan.
Ay, pinaglalaroan kasi Kuya ng mga bata.
Oo, ayan, yan, yan. Oh, may 15 ka. Ayan, ako na. Bilangin natin yan, hilat. Ayan, nakakuha tayo ng dalawa TV. Isang lead, saka isang old model. Ayan. Ayan, dami natin mga absolute yan, mga kadyang ko. Ayan, may Wilkins tayo dun sa likod. Puno na yung sidecar natin mga kadyang. Ayan, nag-extension na tayo ng karton. Ayan. Ayan mga kadyang. Puno na. Ayan, mga bakal din tayo. Ayan, ayusin natin. Ayan. Kamada na natin at ano tayo? Makasibat na tayo. <laughs> Nasibat na tayo. Puno na. Ayan, mga kadyang, uwi na tayo mga kadyang. Ayan, punong-puno na tayo. Napakarami natin nakuha ang ano, absolute. Ayan, mga Wilkins. Ayan, may dalawa tayong TV dyan. Ayan, mga bote, punong-puno tayo mga kadyang. Ayan, nag-extension na tayo. Ayan, may mga bakal tayo dyan. Ayan. Ayan, mga kadyang. Okay na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye-bye. God bless.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.